Ang tungkulin ng isang presidente ay pagsilbihan at bigyan ng proteksyon ng bayan. Ang ginawa niya ngayon, ang ginawa ng gobyerno ngayon, ay pinagkanulo ang soberentiya ng ating bansa at tinutulungan pa ang dayuhan upang sirain, labagin ang ating saligang batas. Hindi dapat tayo pumapayag dito. Kaya napaka-unpatriotic ang ginagawa ng gobyerno ito. At kung si Pangulong Marcos Junior ang uh, nag-utos nito, abay mananagot siya sapagkat impeachable ground ang kanyang ginawa. Sapagkat pinagtaksilan niya ang sumpang ginawa niya bilang presidente ng bansa na pangalagaan at ipagtanggol ang interes ng bansa at ng ating kasarinlan. Pag isinuko mo kasi ang isang Pilipino batay sa isang mandamiento de arresto ng isang dayuhan na wala naman jurisdiction, isinusuko mo ang kasarinlan at territorial integrity ng bansa. At yan ay culpable violation of the Constitution. Eh, ito lang pag-deprive mo ng mga abogado. Kaya yung sinasabi ni Presidente Duterte, dalawang linggo na nakakaraan, na mukhang tayo ay patungo sa diktadurya. Ano man patungo, eto na yon. Nandito na tayo.